Habang naghihintay nga ho pala ako ng aking mga kasama, ako nga pala nag-video-video din sa aming boarding house. Yan nga ho pala yung boarding house namin. Maya-maya ay dumating na rin naman sila. Umattend nga pala sila ng binyag sa simbahan. Tapos pagkarating nila dito, may kasama silang bata. Pamangkin nga pala yan ng katrabaho ko. Ay napakaganda naman ng batang ari eh. Ay saan pa ba magmamana? Ay di sa ina at saka sa tita. Kami nga pala ay pupunta na ng resepsyon ng binyagan. Yan, kasama ko yung mga ninang. Ako taga-sama laan din eh, nang makalibre ng kain. Yo naman. Ari nga pala ay malapit lang din sa aming boarding house. Liliko lang sa may kanto at diretso lang ay yun na ho, yan tent na yan. Yan na yun. Pagdating nga namin din eh, ay nagkakainan na nga. Tapos binigyan na nga pala kami din ng pinggan. At kumuha na nga kami ng aming pagkain. Tapos hindi ko na nga ho nabidyuhan at kahirap naman eh at ako hinakain tapos wala naman akong taga-video. Pagkatapos ko nga ho palang kumain, saka lang ho ako nakapag-video. Yan nga pala yung mga katrabaho ko, mga naghawak din sa ninang. Bakit pagkatapos ng kainan, ang kasunod naman inuman, ay pwede naman kwentuhan na lang muna at o kaya kantahan eh. Lalayo muna ho ako din at baka ho ako matagayan, hindi naman ho ako nagiinom. Nag-uumpisa na nga pala sila mag-inuman pero hindi pa naman sila lasing niyan.
Ay, ganun eh.
Pakita niyo yung ano, yung alak.
Ilang nagmamalaki ka na maintenance na
Ano, kaya pa?
Lalo na siguro kapag mga lasing na yan, maiingay na, charot lang. Yan nga pala yung baby bininyagan, tapos yung ina niyan ay katrabaho din namin. Maya-maya nga pala ay umuwi na rin kami, tapos nagpunta nga pala kami doon sa katrabaho namin. Sobrang init nga pala, tapos madagim naman yung langit. Alam nyo ga ho yung madagim, eh di medyo madilim ho yung langit. May take out nga pala kaming dala galing sa binyagan, tapos dinala namin dito sa katrabaho namin, hindi kasi umattend at ninong din naman. Pagdating nga pala namin dito sa boarding house nila, ang binuksan ko agad yung ref at kinuha ko yung ice pop at sobrang init. Pagkakuha ko, yung kasama ko naman ang nagbukas, tapos kumuha naman kami ng tigisa at kinain namin at sa sobrang init nga. Nakadalawa nga pala ako niyan, tapos nasabi ko pang masarap nga. Yung kasama ko naman nakaisa lang, tapos ang kinain niya yung ice cream naman. Dito nga pala kami nagtambay sa terrace nila, tapos yung pagkain na yan ay napanalunan nila sa peryahan. Yan nga pala ay bagong dating laan diyan, tapos maya-maya ay nagpaalam na rin kaming aalis na. Pagbaba nga pala namin ng hagdanan ay napadaan kami din eh, nakita namin yung inaanak ko.
Tapos nakita nga namin na rin mga tindang gulay. Napabili nga pala kami. Yung nga palang lahok-lahok ang binili namin, yung may sitaw, talong, okra. Pagkabili nga pala namin ng gulay, umuwi na agad kami. Tapos pagdating namin dito sa boarding house, medyo makalat nga pala. For today's video, magluluto na nga pala ako. Naglagay na nga pala ako ng mantika sa kawali. Tapos magigisa na rin ako ng bawang. Pagkagisa ng bawang, inilagay ko na yung sitaw. Inuna ko muna yan kasi medyo matigas-tigas. Maglalagay na nga din pala ako dyan ng pampalasa, umami, paminta at toyo. Hindi ko lang ho nabidyuhan at saka naglagay na rin ako ng kaunting tubig. Kapag medyo malambot na yung sitaw, saka ko naman ilalagay itong kalabasa, okra at talong. At maglalagay na rin ako ng oyster sauce. Tapos haluin lang natin para magmix yung lasa. Yan na nga pala guys, luto ng ating sari-saring gulay. Yan na nga pala ang aking finished product at pwede na tayong kumain. Salamat sa panonood. Bye!